Yung mga kabrad, ah, kaya nga pala binababa ko tong alternator. Ah, todo na yung revolution. Babahagya pang kumarga. Titingnan natin baka may bitaw na hinang o may sirang diodes. Ah, ano to, voltage type. Ilang araw na itong hin, ah, mahina mag-charge. Nalulubot ang baterya, nakakailang pa-charge na. Ano na kasi itong alternator na ito, inuulanan, iniinitan. Ayan o. Walang harang dito eh. Ah, pag umulan, basa. Ay, nakalas din. Ayan na. Sipak. Ah, sipak pala. Hmm. Sipak. Okay, ito na. Atin ang nabaklas. Ah. Ah, iuuwi ko muna to. Titingnan natin kung bakit mahinang mag-charge.
Oo.
Ahapit na ang silinyador eh.
Dalawa nito ah.
Wala pa, wa, halos singko lang ang palo, no?
Carbon yan. Carbon dioxide.
Walang carbon ito.
Ha?
Walang carbon.
Ang galing no.
Ito yung alternator na mga carbonless. Wala ito.
Carbonless no.
Ang duda ko rito, baka ano, diode o may tanggal na hinang dito sa rewind kaya mahina magbigay ng kuryente.
Diode no.
Ah, malalaman niya pag binuksan ko. Kaya lang hindi nyo malalaman, hindi kayo nakatutok eh.
Todo na kam.
O, sige, sige. Uwi muna at napakainit.
Sige.
Yan na, bilhin mo.
Ah, dalawa nito.
Oh, dalawa niya. Okay, atin ang bubuksan. Titingnan natin kung bakit mahina mag-charge ito. Okay, tingnan natin bakit mahina mag-charge.
Ayan. Ayan, may napansin tayo. Ayan oh. Ayan. Kaya mahina mag-charge. Ayan oh, bitaw isa oh. Ayan oh. Yeah. Ito hindi oh. Bitaw. Ayan oh. Ah, uh, ayan po ang dahilan kung bakit mahina mag-charge ang alternator na ito. Ah, uh, che-checkin na rin natin yung mga diodes. Tanggalin muna natin hinang yung dalawa. Okay. Ayan. So, tanggal na natin. Ayan oh. Ayan, bitaw oh. Bitaw yung isang coil kaya mahina mag-charge ito. Ngayon, titestingin naman natin ang diode. Ganito lang po nagtitesting ng diode. Negative. Sa negative muna tayo. one, two, three. Okay. Ay, hindi umilaw. Ibig sabihin yan. Okay, balik rin natin. one, two, three. Okay, uh, okay ang diode. Ayan, nailaw. Pagka binaliktad natin yan at umilaw yan, ibig sabihin grounded ang diode. Sa positive naman tayo. one, two, three. one, two, three. Okay. Buo ang positive. Ayan mga kabrad, positive yan oh. Yan. Pag pinihit natin yan at umilaw, ibig sabihin uh, may grounded na positive natin. Hindi umilaw, ibig sabihin okay. Okay ang mga diodes. Ah, ito lang ang naging diferensya. Lost connect yung isang hinang dito oh. Yan. Yan, yan.
Bitaw ang isang hinang, bumitaw. Kaya ito'y huminang mag-charge. Nakailang pakarga ng battery si Busing dahil nalulubat. Ngayon, uh, ayos na, hindi na siya magpapacharge. Masosolve na ang kanyang problema. Uh, lilinisin muna natin to para pag hininang natin ay <coughs> kapit na kapit. Ayan o, sunog yung kanyang uh, tagiliran. Nag-loose connect kaya ito yung humina mag-charge. Ayan o. Kailangan malinis na malinis yan para pag hininang natin doon ay kapit na kapit yung kanyang tingga. Ibabalik na natin ulit ito. Nakita natin ang diferensya kaya ibabalik na natin. Ihihinang natin ang kapit na kapit para hindi siya naglo-loose connect. Kailangan kasi nito maganda pakahinang. Uh, minsan pagka mahinang mag-charge, diode ang diferensya. Ito mahinang mag-charge, ang naging diferensya ay bitaw yung isang hinang.
Ayan, okay na. Oh, maganda ng pagkahinang, oh. Napakaganda na ng pagkahinang. Ayos na, hindi na bibitaw. Okay. Check. Check natin ang stator kung grounded. Ayan. Ah, okay. Ito yung dulo ng stator. Ayan. Ayan, igaground natin. Ayan, uh, hindi na ilaw. Ibig sabihin yan, hindi siya grounded. Pero pag pinihit natin yan, uh, yung negative ilagay natin doon. At ito naman tester nilagay natin dito, iilaw yan. Kasi baliktad ang battery eh. Ayan. Dito naman tayo sa main supply ng alternator, yung pinaka battery niya. Ayan, hindi na ilaw. Pag binaliktad natin yan, iilaw po yan. Kasi baliktad ang battery. Okay, ito naman ilagay natin. Ito pong alternator na ito ay walang carbon. Uh, carbonless po ito. Mm.
Okay. Ah. Okay, pwede natin ilagay sa housing. Kailangan mahigpit na mahigpit. Pwedeng lumuwag, tatabingi yung rewind niya, tatama doon sa pinaka-rotor niya. Okay. Okay. Igaground natin yung isang dulo ng rewind ng stator. Di ba't dalawa po yung rewind ng stator? Dalawang dulo. Ah, yung isa po noon, gagawin nating ground. Kahit alin po sa dalawang dulo. Kahit alin sa dalawang dulo niya, pwede natin gawing ground. Ah, ito ay twenty-four volts. Paano ba ang connection nito? Yan. Paano ang connection sa socket? Ayan. Ah, kita niyo yung socket? Ayan po yung may ukit. Yung dalawa po niyan ay ignition. Pwede pong isa yung, pwedeng gawin natin ignition ito. Yung gitna, ito naman ay pilot light. Pwede rin po yan. Palabas ito yung walang pilot light. Pwede pong pagsamahin yung dalawang yan. Yan. Ang katabi po niyan, ah, yan po yung neutral.
Ayan, ito yung neutral. Yan natin ilalagay. Yan o. Katabi ng power, ah, yun po yung neutral. Yung baba naman ng neutral, yan naman po yung ground. Yung earth, ayan naman po yan. Ah, yung field po, katapat lagi yan ng supply ng kuryente. Yan. Lagi pong katapat yan. Ah, ito naman yung field. Yan. Yan, kung titingnan nyo, ayan yung dalawang kuryente, dalawang supply po yan galing sa susi. Ang katabi ay neutral. Sa baba ng neutral ay ground. Yan, katabi ng ground ay field. Ayan, nasa tapat ng main supply. Yung galing sa susi. Okay. Okay. Ah, ito ay maya-maya ikakabit ko na rin sa bulldozer. Ah, titingnan natin kung lalakas ang charge. Kasi isang diferensya lang nakita ko. Ang diferensya lamang yung loose connection yung isang hinang sa coil ng stator. Kaya mahina siya magbigay ng kuryente. Eh, ito'y nakakailang pa-charge na ng battery si Busing dahil laging nalulubat. Ah, nakakita ako, ah, nag-message kaya aking pinuntahan. Okay, kita-kits na lang tayo doon. Okay. Okay, atin ang ikakabit ang alternator.
Okay, nasaan? Hindi wala. Ito. Okay, ito. Okay. Shout out kay Charlie Balabat, ang tropang Allen ng uh, Allen Mechanic Shop from Pampanga City. Shout out kay Bert Hiras ng Central Bicutan, Taguig. Shout out po sa iyo. Francis Orita ng Maragondon, Cavite. Yan. Si Ariel Lubina Ongab, shout out po. Robert Budisto, Juanito de la Cruz from Rizaluna, Alicia Isabela, shout out. At kay Maria and Orlando Piudos ng Las Vegas, Nevada.
Shoutout sa kanila. <laughs>
Ano pa tayo?
Oh, nagana na eh.
Wala na. Na-negative na?
Oo.
Adi, ayos na. O, sige. O, sige, sige. Okay. Testingin na natin. Medyo busy-busy mga equipment dito. Ayan. Gumalaw na. Gumalaw na, hindi na madidiskarga. Anan. Ano? Normal na rin. Hindi, ayos naman, napalo naman na.
Automatic na. Automatic na. Okay, tapos na tayo. Nag-charge na. Thanks for watching! O, ito na, isising.